Sinira ng mga tauhan ng Police Regional Office Cordillera ang tinatayang aabot sa four point one million pesos na halaga ng marijuana at hinihinalang shabu noong nakaraang linggo. Ayon kay P R O Cordillera Regional Director Brigadier General David Peredo, naabot sa higit tatlong milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon sa Abra, Kalinga at Baguio City, habang sinara naman o sinira naman ang walong daang libong pisong halaga ng fully grown marijuana sa Tinglayan, Kalinga. Nahuli rin ng mga otoridad ang dalawampu't dalawang taong gulang na lalaki na high-value individual at labing walong gulang na lalaking estudyante matapos magbenta ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit limang libong piso sa isang, uh, poseur, uh, poser buyer. Naaresto rin ng mga otoridad ang dalawang sospek na may edad tatlumpu't lima at apatnapu't pitong taong gulang matapos magbenta ng labinlimang gramo ng hinihinalang shabu na may halagang higit isang daang libong piso sa isang poser buyer sa Baguio City. Ngayon taon, aabot na sa higit four point six two billion pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng P R O Cordillera.